O krus naming banal, kaligtasan ay taglay, si Kristo ay ipinako at buhay niya ay inialay, upang kaligtasan sa amin ay dumalisay. Mga pusong nababagabag ay tumiwasay, aming krus na banal, sinisimba naming tunay. O banal na krus, o krus ng kaluwalhatian, krus na kahoy, tuwa ng bayan. Sa patuloy na pagluwalhati ng iyong ngalan, liwanagan nawa kami sa buhay na walang hanggan. Narito ngayon at nagpupugay sa natatangi at mahalagang bagay na sinadya ng Diyos sa amin ay ibigay. Ang simbolo ng pagmamahal na walang kapantay. Debosyon namin sa banal na krus, kami ay magtatagumpay.